Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W sa Middle East. Mayaman na pala ako, kaso nga lang, pera na lang talaga ang kulang. Sa mga nagtatanong sa akin kung anong sekreto ko, bakit makapal daw yung buhok ko at hindi ako napanot dito sa Middle East kahit napakainit daw ang tubig. Para sabihin ko po sa inyo, araw-araw o gabi-gabi ay nagpapalamig po ako ng tubig sa timba para kaumagahan ay malamig yung pampapaligo ko. By the way nga pala, pagpasensyahan nyo na yung bilbil ko. Hindi ako kasi si Machete, ako si malaking bilbil lang. By the way nga pala, matakaw kasi ako sa kanin, tsaka soft drinks, tsaka matamis. Kaya yan, pero dati naman talaga, payat ako. Kaso nga lang nakapag-abroad na ako, yan na yung naipon ko, yung bilbil ko. Hindi na pala ako tinatablahan ng Rexona. Kasi nga napakainit dito, lalong-lalo na yung trabaho ko. Laging pinagpapawisan yung kilikili ko. Kaya yun, minsan, nangangamoy asim na. Kaya ayun, naalala ko yung mahiwagang magic. Yan yung pinakamahiwagang magic kasi. Talagang hindi mangangamoy yung kilikili mo, mamumuti pa yung nangingitim mong kilikili. By the way nga pala, natutunan ko pala yan sa probinsya. Kasi nga hindi nyo talaga maitatanggi na probinsyano pala ako. At minsan pala, pag naalala ko talaga, ginagamit ko yung lotion kong R D L. Pero minsan talaga hindi na ako naniniwala eh. Sabi doon nakasulat sa R D L, your skin is going whitening. Pero bakit ganon? Tagal-tagal ko nang gumagamit pero ako pa rin ay nangingitim. Siyempre, pagkatapos ko mag-lotion, kailangan naman nating lagyan ng tawas yung paa natin. Kasi nga minsan talaga naamoy ko talaga, amoy putok na rin yung paa ko. Siyempre, nilalagyan ko yan sa ilalim, tsaka nilalagyan ko ng medyas. Yan yung technique ko dito. Kasi minsan talaga nangangamoy yung paa ko. Hindi ko alam, hindi sanay ata yung paa ko dito eh. O baka sa sobrang init kaya pinagpapawisan sa loob. At siyempre, nag-aayos na tayo kasi nga papasok pa tayo. Kailangan pa natin kumayod para hanapin yung kayamanan natin. Sabi ko nga sa inyo, mayaman na ako. Kaso nga lang, pera na lang talaga ang kulang. At syempre, pagkatapos natin magmedyas, kailangan natin i-check, outfit check. Oy, napakabadoy. At syempre, nagsisipper na ako kasi nga pumuputok na sa bilbil ko. At syempre, magmamadali kasi tayo kasi kailangan pa natin magtrabaho. Ganito pala yung buhay ko dito. Luto mo, ay, hindi pala ako nagluluto kasi libre pala pagkain dito. Kung sa baga, ayos mo, pasok mo. Yun lang, napakasimple lang yung buhay namin dito sa O F W. Libre rin pala kami ng laundry. May laundry pala dito. At syempre, outfit check. Ay, napakabaduy! At dahil papasok na tayo, pinatay muna natin ang ilaw. Syempre, para hindi naman malugi yung company natin.
Pagkapatay, sarado ang kwarto. At syempre, ganito pala ako magsapatos, di ba? Magic yan, hindi na ako umuupo. Oops, hindi na pala ako makaupo kasi nga malaki yung bilbil ko. At syempre, ganyan lang yung sapatos ko, simpleng-simple lang, di ba? Ganyan ang pormahan ng isang O F W. Simple man, kahit nilalait nilang baduy, at least may laman ang bulsa. Oops, joke lang, walang laman yung bulsa ko. At syempre, mag-aayos na tayo at aalis na tayo. Kasi nga, biyabiyahe na naman tayo. Ayan na nga, fast forward natin, magic oh. Palabas na pala ako sa gate namin, o di ba? Bantay sarado pa kami ng guard, o di ba? O F W pero may sariling gate. Obo, napakatindi. Mm, napakaangas, baka O F W yan. Open sesame, o di ba? Magic. At syempre, biyabiyahe na tayo para kumita ng pera. Ganyan ang buhay ng isang O F W sa Middle East. Kayod ng kayod pag nagkasakit, gamot mo, sarili mo, ganun lang, napakasimple. At syempre habang bumabiyahe tayo, nagdarasal tayo sa isip natin, kahit hindi man tayo banal, at least may takot sa taas. O di ba? Dahil nandito ka sa video, nasayang na naman ang tatlong minuto mo. Bye-bye! Maraming maraming salamat sa panonood.